Hola from Barcelona. Gumagawa ng 2,000 canelons si Mister. Isa sa pinakamabenta namin produkto sa shop. Ito ay isang Catalan dish na kayang-kaya niyong gawin sa bahay. Dahil nga sobrang dami ng gagawin, eh andito ko para tulungan si Chef Jaume and the team. Lima kami na magtutulong-tulong. Mano-mano kasi to. Wala pa kasing machine na tatalo sa kamay ni Chef Jaume. Niluluto na ni Chef ang squared pasta sheets na gagamitin natin. 8 minutes ang cooking time ng pasta. Pagkaluto ng pasta, ilalagay niya ito dito sa malamig na tubig para hindi ma-overcook. Bakit nga ba ang dami? Once a month, naglalaan si Chef Jaume ng isang araw sa pagluluto ng canelons. Isa kasi itong typical Catalan dish na hinahanap-hanap ng mga tao, hindi lang tuwing Pasko. Ang canelons ay nag-originate sa Italy. Doon, tinatawag nila itong cannelloni. Napunta ang recipe sa Spain, specifically sa Catalonia, at ngayon nga ay naging parte na ito ng kanilang tradisyon. Kinakain ito the day after Christmas, December 26, Saint Stephen's Day, or San Esteba kung tawagin nila dito. Na-adapt nila ang recipe na ito para hindi masayang mga leftover food nila tuwing Pasko. Maraming iba't ibang variations or tipo ng canelons ang pwede nyong gawin. Pero itong ipapakita ko sa inyo ay ang traditional recipe nila dito at kung paano kami gumawa ng 2,000 canelons sa loob ng 4 na oras. Gumagamit kami ng malaking puting mantel na gawa sa cotton na namana pa sa kanilang mga ninuno. Ilalagay namin yan sa malaking table namin dito na gawa sa marble. Babasain namin ng tubig. Pagkaluto ng pasta, ilalatag namin sila dyan ng isa-isa. Madulas ang mga pasta para kang humahawak ng isda. So imagine nyo na lang kung may suot pa kayong gloves. Bukas na siguro kayo matatapos. Ayan, kung nakikita nyo, inihagis na ni Chef. Pinagpapatong-patong namin sila dyan. Pero nag-iwan kami ng space enough para sa fillings na ilalagay natin. Ito naman ipapalaman natin. Mix of roasted ground pork, chicken, and beef. Pwede ding shredded meat pero mas matrabaho kasi yon, lalo na kung gagawa kayo ng ganitong karami. Kaya ginagrind na lang namin sila after maluto. Ilalagay ni Chef Jaume ang karne sa loob ng piping bag. At ayan, after ng 2,000 pagpisil-pisil niya dyan, ay namanhid na ang mga kamay ni Chef. Ayaw kasi ipaubaya sa iba o sa akin. Baka bukas pa daw kami matapos. Pagkatapos naman, i-roll namin isa-isa at ilalagay na sa mga bandeha na yan. May iba't iba kaming size, may maliit at malaki. After naman, lalagyan na namin sila ng bechamel sauce. Ang bechamel ay gawa sa butter, flour at milk. At syempre, salt and pepper na rin. At pagkatapos naman, papatungan na rin namin ito ng cheese. Emmental cheese ang gamit namin dito. Hindi na kailangang alisin ng mga customers sa packaging para initin. Itong gamit namin mga bandeha ay pwede din sa microwave. Kahit hindi Pasko, kailangan may stock kami dito kasi mabenta pa rin siya. Favorite ito ni Jana. Ayan, tinanta na naman niya kami after niyang gawin ang kanyang hapunan. At pinapunta ko na lang siya doon sa bahay ng hipag ko. So, ulit-ulitin lang namin na ilang beses ang process. May nagluluto ng pasta, may nagpa-pile sa lamesa, nagro-roll, naglalagay ng bechamel sauce, at isa naglalagay ng cheese. Tatakpan lang namin ito, lalagyan ng logo, i-freeze kasi malamig naman na lahat. At ibebenta namin ito ng frozen. Makikita nyo ito sa freezer pagpasok nyo ng shop namin, katabi ang ating Filipino longganisa. Ito nga pala mga cakes na ginawa ni Chef kanina bago siya gumawa ng canelons. Hindi tuloy nakapasok sa work kinabukasan. Sobra kasi yung naging trabaho niya this week. Ito namang hipag ko at biyenan ko andito sa stock room. Chine-check na nila dyan kung anong mga gamit ang kakailanganin namin for Halloween at Christmas. Kung may sapat bang packaging, decorations at iba pa. Ganito nga pala itsura ng canelons once maluto. Kailangan mo ilagay sila sa oven Para ganyan ang kalabasan. Creamy, smooth, masarap at mainit. Ayan nga, napaso pa ang dila ni Chef. Meron din kaming canelons for vegetarians na gawa naman sa spinach. Next time ko na ipapakita sa inyo. So yun lang guys for today's video. Hanggang sa susunod. Adios!